Nilibre kami ni Wampipti dito sa isang resort sa Cebu, pero hindi naman kami masyado nag-enjoy. Kwento ko pa rin sa inyo ha. Game! Magandang buhay mga kumpare. So ngayong araw, tingin ko ito na yung right timing ano. Maganda talaga dito sa Cebu, napakalupit. Pero mas maganda kung masasama ko talaga pabalik si Sob. Nakakamiss yung grupo eh no. Ito, andito na yung mga ropa natin. Pre, good morning pre!
Morning!
Good morning pre! Kamusta kayo dyan?
Pare, alam niyo pare, namiss ko kayo pare.
Pre, namiss din kita pare.
Pare, namiss ko kayo pare.
Huwag kayong mag-alala, magsasama-sama tayo. Gagawa kami ng paraan ha.
Dito na lang kayo.
Oy, yung mission natin.
Pare, dito na lang kayo.
Anong dito na lang kayo? Hindi, may malupit kami plano. Tara, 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 tara. Ang pogi, tingnan mo yung itsura. Dati, maputi ka.
Pagkumparahin mo.
Ngayon, mas maputi na ako sa'yo ngayon.
Mayabang ka!
<laughs>
Mayabang ka, boy!
Good morning!
Morning!
Anong ano natin ngayon? Trip natin to.
Oy, kain tayo! Mamaya na kayo mag-vlog, kain muna tayo. Mamaya na yung vlog-vlog na yan.
Ba't kain? Eh, pag doon tayo sa atin, baka gantong oras, nagsuswimming na tayo sa Batangas eh. Di ba?
Oh.
Eh, dito yung dagat mo, iisa lang o paulit-ulit. Di ba nakakasawa yan?
Makati na nga eh, kinakati na nga yung balat ko eh.
Hindi yan. Ano lang yan. We should appreciate little things. So, okay lang yan.
Di naman ba? Parang nagpaparinig lang ba ako na magkakasama tayo dun, no? Kung nasa Batangas tayo, mag-swim-swim. Ang saya, di ba?
Oo, masarap doon. Masarap doon.
Ang saya, ang sarap.
Next time. Kain muna tayo. Mamaya na tayo mag-vlog. Ken, kain muna tayo.
Bern, di ba? Ang sarap mag-swimming.
Kumain na lang kayo.
Swimming!
Dito, kinakati na kami oh.
Paulit-ulit kahapon pa kami nakababad.
Mas maganda yung dagat dito sa Cebu kaysa dun sa sinasabi nyo.
Tama.
Ang kulit ninyo eh.
Mas maganda sa Batangas.
May banana float doon, Jay.
Batangas.
Stoy.
May banana float.
Banana boat.
Ay, banana boat.
O sige. Takting yan. May trabaho pa kasi ako eh.
Ano ba yun?
Alam mo si JC walang dumating ka.
Uwi na tayo ngayon?
Istorbo ka sa trabaho ko. O sige. Magdadagat tayo ngayon. Magdadagat tayo pagkatapos kumain.
Hindi.
Oh.
Tingin ko, mas maganda pa rin doon sa atin sa Batangas.
Hindi. Mas maganda dito sa Cebu, Richok. O, mamaya na yung vlog mo. Magdadagat tayo. Ang kulit ninyo eh. Kumain muna tayo.
Ah, sige. Magdadagat daw tayo ha. Magdadagat tayo. Sige, testingin natin yan. Ang dagat ng Cebu.
Batangas pa rin.
Batangas number 1! <laughs> Hindi talaga ako excited nung sinabi ni Sob na ililibre niya kami. Hindi ko nga rin ready yung mga camera ko eh. Hindi nga rin kami nag-sound trip sa biyahe kasi hindi rin masyado maganda yung view. Kasi kung nag-e-enjoy talaga kami, eh mapapakanta pa kami niyan sa biyahe. Pakinggan nyo lang, tingnan nyo. Ganda.
May maganda pa dyan, Jay.
But because of who you are. Sobrang boring talaga ng biyahe namin. Makikita nyo sa bakas ng mga mukha namin na hindi talaga kami masaya. Hindi na nga rin ako nag-video dun sa bintana habang bumabiyahe kami kasi hindi rin naman ganun kaganda. Sakto lang talaga. Pagdating din namin dun sa entrance ng resort, eh nakita ko kay Jenna na hindi rin siya excited kasi kung excited yan, mauuna pa sa amin yan maglakad. Tignan mo yung mukha niya, di ba? Hindi naman excited. Sumakay rin pala kami ng bangka papunta dun sa isla at hindi ko na rin masyadong vinidyohan kasi hindi ko naman talaga nai-enjoy yung view. Kung makikita nyo lang yung mukha ko dyan, sigurado nakasimangot na ako dyan. Sobrang tahimik ko lang nung buong biyahe. Kasi kung excited talaga ako, eh pupunta pa ako dyan sa unahan ng bangka sigurado. Kung maganda talaga dito, sigurado magdo-drone shot pa ako. Eh kaso hindi naman eh, hindi naman talaga ako nag-enjoy. Sa sobrang boring nga, inikot ko lahat ng facilities kasi nagtataka ako mura lang dito. Kahit nga siguro mga bata eh hindi mag-i-enjoy sa lugar na to. Sigurado pag may mga bata, hindi nila susubukan yung mga slide dito kasi nakakatakot talaga siyang tignan. Yung bang parang hindi siya safe. Gusto nga sana namin itry dito yung mga Superman na slide kaso nga lang parang hindi mo magagawa. Kung nag-enjoy talaga ako dito, dapat mag-i-slide kami dito ng paulit-ulit. Kahit nga sila Moteng eh hindi nag-enjoy, di na rin nila sinubukan tong slide na to kasi mukha talaga nakakatakot. Binoise over ko na lang pala to kasi sobrang tahimik lang namin sa lugar na to. Sobrang boring kasi. Kung talagang exciting yung lugar na to, eh syempre lalangoy ako. Eh halos hindi nga ako lumangoy dito. Malalaman mo kasi kung excited ka kapag aayain mo pa yung kasama mo eh. Ako hindi ko na inaya si Sob na magpatagalan kami sa ilalim tapos aasarin niya ako. Hindi na namin yung ginawa kasi sobrang boring nga dito sa lugar. Di na rin kami masyadong tumagal dito sa tubig at hindi ko na rin inaya si Jenna kasi wala naman kami masyadong makikitang isda. Mahilig kasi magturo ng isda yan si Jenna kapag ka lumalangoy kami. Pag sinama ko kasi yan dito sa dagat, sigurado hindi yan mag-e-enjoy. Hindi na nga rin ako kumuha ng drone shot para kuhanan sila isa-isa at magpo-posing sila para ipa-comment pa sa inyo kung sino yung pinakamaangas sa kanila. Kasi hindi naman talaga masyadong maganda dito. Maririnig nyo rin yan sa mga reaksyon nila. Ay, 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 ay,
Batang Yapo.
ay!
On sasaya ng mga loko. Oh. <laughs> Oo. Ayun ah. Ang saya nila, oh, di ba? Tapos sasabi nila, hindi masaya dito sa Cebu. Ayan, oh. Ang sasaya ng mga loko, oh. Oh, oh. Ang saya, Libag!
Ah! Sinong masaya, ha?
Ah?
Anong masaya, ha?
Masaya dito?
Okay lang, masaya.
Mag-Cebu na lang din kayo!
Parang
Ano mas masaya dito o sa Manila?
Dito!
hindi ko alam. Slide na lang tayo, Sib.
Oh.
Slide na. Pauwi na kami, kumpare. Kakatapos lang. Nung okay din.
Nag-enjoy ka?
Pero gusto ko talaga kasama nga si Sob pabalik sa Manila eh.
Okay din.
Walang magagawa.
O, saan ka ba nag-enjoy? Sa Manila o dito?
Parang, di ko alam eh.
O, sagutin mo! Manila o dito?
Parang dito eh.
Saan?
Ay, wait, wait.
Ah, hindi. Sa Manila.
Dadaan lang ako saglit. Alam mo na yung rason kung ba tayo bumalik na Manila.
Oh.
Ano?
Hindi ko na rin mako-question naman, pero tingnan natin bukas, baka magawa ko ng paraan.
Huwag mo na kasi pilitin. Okay naman buhay nila dito eh.
Eh gusto ko nga siya makasama.
Masaya nga dito eh. Eh di dito tayo pumunta.
Kasi kung makakauwi tayo ng Manila kasama tong buong grupo, baka pwede pa tayo magsama ng mga bagong tao, mga bagong miyembro, di ba?
Ilan ba tayo?
O mas maganda yon.
Eh pwede naman tayo yung pumunta dito eh. Di ba?
Tingnan natin, huwag muna tayo magdesisyon.
Ito, kala mo hindi nag-enjoy kanina eh. Patili-tili pa eh.
Hindi!